Sa mundo ng mga tao, isisilang ang isang sirena. Mamahalin ang mga magulang ngunit ituturing na salot ng taong bayan. Kaya't siya'y ipauubaya ng ina sa karagatan. At dito magsisimula ang kanyang pakikipagsapalaran. Sa kabila ng napakaganda at kaakit-akit niyang anyo, lalaking mapusok ang sirena. Susuwayin niya ang patakaran ng karagatan at mamamasyal sa ibabaw ng lupa kung saan niya unang masisilayan ang lalaking magpapaibig sa kanya. Ano ang kanyang iaalay para sa lalaking pinakamamahal? Ito ang kwento ng buhay at wagas na pag-ibig ni Dyesebel. Ngayong Abril twenty-eight na sa G M A.
Kapangyarihan bilang isang Diyosa.
This two thousand eight, A B S C B N proudly presents a groundbreaking story of a goddess. Featuring the most sought-after stars of this generation, Sam Milby, Luis Manzano, Zanjoe Marudo, and Anne Curtis. Sa lupa, sa tubig, sa alapaap, may nag-iisang Diyosa. Malapit na ang kanyang pagdating sa prime time.
Dalawang pusong nangungulila sa isa't isa. Pinaglayo ng magkaibang mundo. Ano ang handa nilang isakripisyo upang makamit ang walang hanggang pag-ibig? Mars Ravelo's Dyesebel, ngayong Abril twenty-eight na sa G M A.